Ang yakap mo, aking tatay.
Hi, Tay! Naalala na naman kita. Kaya eto, magme-message ako sa'yo. Sana madalaw mo ako. Kasi lagi kitang naaalala. Eto, tanda mo ba? Yung first and last mo pala na car surprise? Ang saya-saya mo dito. Halata naman sa'yo, may pagsayaw ka pa at may pagkaway. At least naranasan mo yung car surprise bago ka mawala. Masayang masaya ka dito. Di ba? Di mo inaasahan yung mga to.
Regalo sa inyo ni Tita Mian.
May regalo pa nga ako sa'yo eh, kahit wala okasyon.
Alam niyo kung ano yan?
Ano nga?
Pandinig.
Pandinig. <laughs>
Subukan nga. Wait lang.
At eto yung huling birthday mo.
Happy birthday! Birthday!
Walang halaga sa'yo ang pera at ang regalo ko. Ang tanging gusto mo lang dyan,
Ay, nagkasya?
Kinasya niya.
dagdagan pa ang buhay mo. Yun lang ang gusto mo. Eto na pala yung last na birthday mo. Hindi ka na maging masaya dito eh. At ito yung pinakamasakit sa lahat. Nagpapaalam ka na that time.
Bambang.
First time kong magpakain sa'yo. Ayoko sanang gawin to kaya lang. Naawa ako sa'yo.
Kumain na. Parang gutom kayo ah.
Kung pwede lang dugtungan ng ibang tao ang buhay mo, gagawin ko.
Gutom yata kayo ah, tay.
Ang hirap.
Kung siyang beroke na ano, agawidak.
Pigil na pigil ako sa luha ko habang kinakausap kita.
Ay siyang maberoke no makasubli ak L D abroad. Masubli ak ton.
Papaalam ako pagbalik ko na ng Taiwan.
Kasi kayo ha.
Huwag mo na akong hanapin.
Ay siyang beroke ton.
Nagtawag ako lang eh.
Wala ka namang ibang sinasabi kundi oo lang. At ito yung huling hiling mo sa akin.
Ay, ang lamig.
Ang dalhin kita sa dagat na gusto mo. Tinupad ko lahat ng gusto mo.
Oh, sarap ah!
Para maging masaya ang pag-alis mo.
Oh, ba't tinaas niyo pa niyo? Ang lamig. Dito lang, dito lang.
Masayang masaya kami lahat para sa'yo.
Ayos. Ayos, tay.
Natupad namin lahat ng gusto mo bago ka mawala.
Tay. Ayos.
Yung laging side mo ng okay. Sa tuwing may makikita akong tao naggaganyan, ikaw naaalala ko.
Ano, agdigos kayo? Oh, okay daw. Oh, ngiti.
At saka yung pagkaway mo na ganyan. Sa tuwing may makikita akong taong kumakaway, ikaw ang maaalala ko. Grabe, tay. Isang taon na mahigit. Nawala ka na, hindi mo man lang ako hinintay. Ayaw mo masaktan ako. Sabi ko sa'yo pag alis ko, magpahinga ka na kung gusto mo magpahinga. Pero pinaalis mo lang ako. Hindi na kita nakita, hindi na kita naihatid.